Sarap nito sa mukha. Pwede naman tayo mag... Ang lamig. Pwede naman tayo mag skincare ng walang gastos ah. Huwag din pabayaan ang sarili paminsan-minsan kahit pangit. At sige kayo din. Pangit na nga, magpapakapangit pa. Lamig niya talaga sa balat. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko. Kung madami ba o dapat ba konti lang nilalagay dito. Konti lang yata nilalagay dito. <laughs> Ba? <laughs> Ang sarap niya kasi sa mukha. Ang lamig niya kasi. Pwede pala kamay. Kamay na lang natin para mabilis. Kasi sa palitada. Diba? Sabi sa'yo, mas mabilis pag kinakamay. Sa lahat ng bagay pag ginagawa, dapat kinakamay. Para mas mabilis. O, diba? Kahit kapangit-pangit natin ay mag-skincare din tayo paminsan-minsan na. Pangit na nga tayo. Papangitin pa natin yung mukha natin, aba. Pero hindi nga ano. Ang hirap, ang, bakit kaya ang hirap kumuha ng ano?
Record certification. Ko kasi sanang kumuha ng sa ospital ba. Para, para malaman ko ba kung talagang ligate nga ako. Mahirap palang umasa. Tapos mamaya pala hindi ano, kakatakot. Kakatrauma lalo parang. Parang